Nananawagan ng mga residente ng Barangay Estado Matalam ng mapayapa at legal na pagresolba sa matagal ng alitan sa lupa sa kanilang lugar, kasunod ng tensyon na nagdulot ng paglikas na higit kumulang sa 50 pamilya. Ayon sa isang residente, nakabili ng lupa ng claimant, matagal nang tinitirhan at sinasaka ng kanilang angkan ng lupa at ang kanilang pagkaunawa sa kasaysayan ng pagmamay-ari ay nakabatay sa mga salaysay ng kanilang mga ninuno at mga dokumentong naipasa sa kanila. Sa kabila nito, sinabi niyang nauunawaan nila na sensitibo ang usapin dahil magkakaibang komunidad at kultura ang sangkot. Anya, kung ang argumento ng mga claimants ay umalis sila noong panahon ng martial law, makakabigay anya ito ng katibayan na ang deed of sale ay nagsasaad na 1950s pa nila nabili ang bahagi.
Panahon sa Ilaga, nahadlok sila na 1972 niya. Ang mga papers na namo 1958 pa man. Sa ato pa wala pa Ilaga, nabaligya na.
Handa raw silang magharap ng kumpletong dokumento at humiling sila ng patas na pagdinig mula sa pamahalaan upang maiwasan ang anumang karahasan.
Di siyempre kami ga bayad mig taxes diha niya. Sila ay mang harvest. Nya inan ka pa nga pag di ka mo undang diyag taping, basig madisgrasya pa ka. Mao na nga akong gipanawagan pod labi na sa atong mga kagamhanan diha nga ila pong kung ano na nga among mga problema dire, labi na sa mga yuta, kinabuhi na ato, hinulam ra ni atong kinabuhi niya. <laughs> Mao na atong pakamatyan na mamatay ta, kasar man, wa na ta, di na ta kausab.
Cherry May Tapia, NDBC Bida Balita.